So what's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's video mga kapatid, nandito na ako ngayon sa aming bahay, no? So umuwi na ako kahapon dahil walang pasok ngayong Saturday, no? Dahil nga undas, no? November 1. So welcome November 1. Ayun. So kagabi, pag uwi ko kagabi, ayun, nakita ko yung kalsada. Kasi malapit lang kami dito sa may sementeryo. Ayan o, kung nakikita ninyo dyan sa labas. Nandun banda sementeryo na yan. No? So, ang dami na nagtitinda ng mga bulaklak, kandila, at kung ano-ano pa, no? So, ayun, gusto ko lang i-remind yung mga tao na <clears throat> hindi po dapat tayo nag-celebrate ng Halloween. Dahil hindi po yan biblical, no? <clears throat> At kapag ikaw ay nakikiisa sa Halloween o yung nagko-costume ka, mga nakakatakot, ay para mo na rin pinapapasok sa buhay mo yung evil. Kasi yung Halloween, hindi naman about sa Halloween costume yan. Nakakatakot, no? Ano yan, pag-alaala lang sa mga namayapa. Yan. So, pwede kang maglinis ng mga puntod at pwede kang tumambay, pwede kayong kumain doon kasama yung pamilya mo. Parang paggunita o pag-alaala ba sa mga kamag-anak na namayapa. Pero hindi na dapat para pa ipag-pray, dasalan. Kasi kung nasan man sila ngayon ay nandun sila sa lugar na kung saan kung ano yung ginawa nila nung nabubuhay pa sila, nandoon sila kung saan sila nararapat, no? So, <clears throat> ayan. Happy long weekend at enjoy ang araw na ito kasama ang ating mga pamilya. So, yun lang. Kung hindi ka pa pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, no, don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So, yun lang. God bless everyone.